Guys, mayroon ba akong panahon? <laughs> Nagtuyok-tuyok ni siya. Doon siya dumaan, tapos napunta doon, tapos ayun, ito na. Ayan, so. Nagkalapok na yung kanya sasakyan. Layo sa imong nagihan oy. <laughs> Diha lang kay lapok kayo dito. Ah, sige lang, abot naman gyapon. <laughs> Kana na. Ah, sa man maglisod kag lakaw? Okay na? Ah, sige, sige. Kapatid, ito na po. Napakabilis lang po ng aming transaksyon ni Sir. Usa ito nga mo, Sir?
Joel.
Ha?
Joel.
Ni Sir Joel, kahapon po siya tumawag sa akin, nagchat, tawag, tapos ayun, rekta na matik na pumunta siya kaagad ngayon dito sa aking pabuhan. So, nakapag-usap kami ng mga mataas-taas rin na panahon. Ayun, humingi siya sa akin ng idea patungkol sa pabo. So, yung pinaka-suggestion ko sa kanya is ito na lang po yung ibahagi ko sa kanya. Itong semi-pure, tatlong piraso. Tapos mayroon ako ditong defective na brood-breasted. Isasali niya na rin. Siya rin yung mag-aalaga. So, ayun, pagkasunduan namin, binigyan ko siya ng magandang presyo. Ayan. Lalo na, may katandaan na po si Sir, senior na po siya. So, bibigyan natin ng diskwento. Nang sa ganon is makatulong rin tayo kasi parang hobby niya lang o libangan niya na lang ito eh. Ito po si Sir. Sir! Si sa akong vlog, sir. <laughs> Kita man ni siya sa akong vlog good permi. So, ayun mga kapatid, ito po yung aking ipapadala sa kanya, apat na piraso. Nay, mga upgraded na ko eh, nagbuka. <laughs> Nagbuka ang mga kuan. So, sulit na kay ni sir kay kani 4 ka buwan kapin padung lima mo timbang na mag 4 kilo kapin gani to 5 ka kilo. Malitso na. Samot na nimo semi pure. Pero mangutana ka unsa kadak gidak-on jud sa semi pure, wala pa koy mapakita nimo. Kay mao pa man ni first. <laughs> So, isod na nako, sir, ha? Sige, sige. Salamat. Oh, salamat po kay. Sige, sige. Wala, sulit kay nga presyo. Biskan pag mutry kag pangutana sa uban.
Kini ako sa kanya pag-retire din ako.
Pag-retire na nimo. Tagsa ra gamit nimo day.
Ah,
Hala, lapok imong sapatos. Ah, okay ra.
Ini ni mo god kanang kami akong pamilya akong bata tagsa mig bay.
Ha?
Ako na po isa ko bay.
<laughs>
Lagi kita kasi ko pabti ko ah. Alin pagkatapos ako asawa like bay ako
Ah, pero wala ra mo ingon nagbuwag sa imong asawa.
Wa.
Kuan buwag lag balay.
O ba tapos ako mga bahay ba kay mingon ko sa higda ito pikas bahay okay daghan ang istorya-istorya na kuno na yung mga anin.
Ah, sige, sige, sige. Oh, i-save ko to imong number.
Sunod-sunod balik istorya na ka balik ka.
Ah, Oh, patabaligyan eh, fiberglass.
May pambot na ipo ka. <laughs> Sao ko na oy.
Ah, basig nakakaila ba makahisgot ingna. Fiberglass ni madunot na lang ta ang pambot di pa.
Kumauli ka blakat.
Oh, so before ko aning pabo dagat nagat man ko pito minus. Dire ko kay dali-dali ang kwarta. Sige, sige, amping.
Mga sus man kinawat ko sa
Dili agi na ha katoy mong kabantag atong gipabalik ti ka. Lahos ato din patuo ka lahos to barangay hall.
Kato diha lagi.
Oh,
Di man dana no.
Ayaw na. Dili ka katong kato ba tong anak ko nga balik. Kay oh, di, lapos ato din patuo ka.
Oo.
Human Oh, lahos ato.
Kato dito, kato ni lahos ko. Kato ni balik ko.
Oo.
Lahos ko to.
Oh, patuo.
Patuo ko.
Dan abot sa unahan tuo na pod. Human barangay hall na wala na ka. Dito nakapagawas na ka.
Ah, sige, so simentado na kadana.
Oh, simentado.
Ah, subayo ko na ng simento.
Oo.
Salamat ah.
Sige, sige. Salamat sa Diyos. So, ayun na po mga kapatid. Salamat sa Diyos dahil mayroon po akong customer sa araw na ito. Ayun. Hindi po tayo madamot sa mga taong, kumbaga, parang gagawin nilang hobby yung pag-aalaga ng pabo, mga kapatid. Ayun. Sa totoo lang, malaking discount po yung naibigay ko kay sir. Pero ayos lang kasi nga, pasasaan ba't napakaganda po sa pakiramdam mga kapatid na itong pagpapabo natin is parang makapagbigay po ng katuwaan o kasiyahan sa mga tao, sa may mga edad na po. Ayan. So, maganda po sa pakiramdam mga kapatid na maisip natin, napili po ng mga senior citizen na pabo po yung isa po sa alagaan nila, kumbaga pandagdag or pabo lang ba. Pero nung mag-usap kami ni sir, ayon sa kanya is idadagdag niya itong pabo kasi nga maganda raw eh. So, lalo na may experience naman daw siya dati sa mga pabo. So, ayun, to make story short, salamat sa Diyos sa kanyang kaloob na di masayod. So, sir, kayo na pong bahala doon sa aking semi-pure na tatlong piraso. Tapos yung isang brood listed na may counting diferensya, ayun, package na po yon. Salamat po sa Diyos. Hanggang dito na lang mga kapatid. Lagi niyo pong tandaan na ang paggawa ng mabuti ay di nagbubunga ng masama. Salamat po sa Diyos. Pag-ibig!